Alam mo ba na ang serye ng horror films na Wrong Turn ay inspirasyon mula sa mga totoong kwento ng mga liblib na lugar sa Estados Unidos? Ang mga pelikula ay umiikot sa mga grupo ng tao na nawawala sa kagubatan, na kalaunan ay nakakatagpo ng mararahas at inbred na mga kanibal. Ang konsepto ay bahagyang inspirasyon mula sa mga alamat ng mga isolated communities na nakatira sa kailaliman ng Appalachian Mountains. Ang mga alamat na ito ay nagsasalaysay ng mga pamilya na napalayo na sa lipunan, kaya't nakabuo sila ng sariling paraan ng pamumuhay, na kadalasan ay humahantong sa mga bali-balita ng kakaibang pag-uugali at maging karahasan laban sa mga estranghero. Ang unang pelikulang Wrong Turn na inilabas noong 2003 ay nagtakda ng tono sa kanyang nakakabagabag na paglalarawan ng pakikipagsapalaran para mabuhay laban sa mga mabagsik na taong bundok. Bagaman kathang-isip lamang ang mga pangyayari sa pelikula, ang ideya ay hinango ng husto mula sa mga makasaysayang kwento ng mga survivalist communities at ang kilalang Sawney Bean Clan, isang pamilya ng mga kanibal na sinasabing nanirahan sa Scotland noong ika-16 na siglo. Ang kanilang kakilakilabot na reputasyon ay isa sa mga pinakamatandang kwento ng walang pakundangang kalupitan, kaya't ang Wrong Turn ay isang baluktot na refleksyon ng pinakamalalim na takot ng sangkatauhan sa hindi natin alam.